At eto na po, luto na po ang ating karekare na buntot ng kalabaw.
Salamat sa ulam.
Iya, ako'y makakagutom.
Oo.
Ako'y kakakain pa'y makakakain na naman.
Lapot. Oo, talaga may bagoong pa sa ibabaw. Lapot, lapot.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, ngayon po pauwi po kami ni Bossing ng bayan at magluluto po kami ng karekare. At ang gusto po ni Bossing na lutuin karne ay yun pong ginabot ng kalabaw. Yun po yung parting buntot po ng kalabaw. At bibili na rin po kami ng iba pa pong mga gulay at ingredients na gagamitin po sa karekare. At pagkadating po namin ay manunungkit na rin po kami ng puso ng saging. Tara guys, samahan niyo po kami. Na po si Bossing at nagpaparking lang po ng aming motor.
Kano sa ginabot?
Ayan po, at nabili na po si Bossing ng ginabot. Bibili rin po ako ng talong. Okay na siguro ito.
Much, much, much later.
Ayan guys, at manunungkit po si Bossing ng puso. Oh. Bayon po ang puso ah, sa taas.
Wala pala dito sa baw, dalawang buhod pa.
Ilan ang nakikita mo di ang puso ng saging?
Isip ko lang.
Iisa?
May sulo pa man din.
<laughs> Yan po ay puso ng saba. Puso ng saging na saba. Hindi po ito mapait. Merong nag-comment dati sa akin kung mapait daw ang ganito ay hindi po mapait ito.
Bapay. Ano? Ano?
Dito naman po kami mangunguha ng puso ng saging ah, sa tabing palayan.
Oo, sinaluloy nagpunta ng kaway ni Nay. Abay, nakipag-birthday yata.
Ay pag bumagsak Bossing diyan sa palayanan, ay bayan na nga.
Ay, doon ko kukunin sa kanila.
Paano yun makukuha?
Si Luloy.
Kakawitin.
Hindi, abo doon ako.
Lulusong.
Lulusong.
Ayan po, at may kakawitin ulit si Bossing. Pang tatlo na po iyang puso. <laughs> Kaya. Matalab yata yung pangawit mo eh. Bayon, talbog. Makain po natin yung puso ng saging dito at tumalbog sa loob.
Ayan, ready na po. Yan po, at nakasalang na po itong ating karne. Ito po muna ay aking pakukuluan. Yan, ngayon naman po ay itong mga karne ay ililipat ko na dito sa pressure cooker at yan ko po siya palalambutin. Ito pong pinagpakuluan ay itatapon po natin ito. Hindi po natin ito isasama dahil oh, marami po siyang sebo. Ayan po, at sasabawan na natin ng panibago itong ating karne. Lalagyan na po natin ng asin. Yan. Tatakpan na po natin at pakukuluan natin ito hanggang sa lumambot. Ito po yung mga gulay na isasahog natin sa ating kare-kare. Meron tayong talong, puso ng saging, sitaw, at saka po itong ating pechay. Ayan po, at habang nagpapalambot tayo ng karne ay hihiwain ko na rin po itong mga gulay na kakailanganin po sa pagluluto. Ayan guys, at yung pong mga sitaw ay tinatalian po namin ni Bossing.
Kaya hubad po ay ito'y galing sa palayan.
<laughs> Si Bossing po'y ayaw magdamit at galing pong palayan ay naiinitan. Binabanas dahil napakainit po ng panahon ngayon. Ayan, abangers na ang mga batuta. Ayan, at kaya po ako biglang nakapagluto ulit ng kare-kare dahil nagutom sila at naglaway <laughs> sa aming kare-kare noong piyesta. Hindi daw nila masyadong na-enjoy. Kapag ka po may iba pang mga pagkain ay nakakasalawahan nga naman. Kaya kami ni Bossing, magluluto po ulit ako ngayon ng kare-kare. Tinatalian na po ni Bossing yung mga... Aba, ba't yung may lasti pa ah? <laughs> Tatanggalin natin itong lasti.
Baka po lumasa sa kare-kare.
Oo. Ayan guys, at habang nagpapalambot pa po tayo ng ating karne, magpiprito po muna ako ng saging at si Bossing po ay gutom na. Kadadating po lang niya galing sa palayan. Ay hindi pa po ako nakakaluto. Kaya ipagpiprito ko po muna siya ng saging. Gusto daw niya ng banana cue. <laughs> Banana cue yung, <laughs> banana cue yung baak.
Ito muna yung almusal ni Bossing. Sabi ko po ay kumain muna ng kanin, ng almusal ay aayaw at antay na daw po niya yung niluluto ko. Ayan po yung ating pinipritong saging habang tayo nagpapalambot pa nitong ating karne. At yung pong mga ingredients natin ay nakaredy na. O Bossing, luto na itong piniprito ko. Kumain ka muna ng saging.
Salamat.
Guys, at ito na po yung mga ingredients na kailangan sa ating kare-kare. Ito po yung bawang sibuyas, meron tayong Knorr beef, mamasitas, peanut butter, tapos yan po yung ating mga gulay. May sitaw, puso ng saging, may talong, tapos po ay aswete, tapos ay para sa kaunting pampalapot, cornstarch, at may paminta. Ito pong talong ay nagprito lang po ako ng kaunti dahil gusto po ni Milot ay prito. Pero meron pa rin po tayo doon na hindi pinirito. Nasa inyo naman po yun kung ano yung gusto ninyong luto sa talong. Pwedeng prito, pwedeng ilaga, o pwedeng direkta na rin po sa pagluluto.
Yan
Niluluto ko na rin po yung ating alamang. Ayan guys, at mag-uumpisa na po tayong magluto gamit ang ating mahiwagang steamer. Maliit po yung kawali natin kaya dito ako magluluto. Nagpainit na po ako dito ng mantika at magigisa na ako ng bawang at sibuyas. Ayan. Ito po yung sabaw na yung pinaglagaan natin. Pinagpalambutan. Ilalagay na rin po natin dito. Ayan. Idadagdag na po natin itong ating aswete. Masarap kainin kapag ka maganda ang kulay. Ayan. Ito pong sabaw ay titimplahan na po natin. Lalagyan po natin ng Knorr beef para mas malasa. Saka ng paminta. Lalagyan din po natin ng Mama Sita's Kare-Kare Mix. Lagay na rin po natin itong ating peanut butter. Mas maraming peanut butter, mas masarap po. Mas malasa.
Ito po'y binili ko lang sa palengke. Ayan, hahaluin lang po natin mabuti. Ngayon naman po ay lalagay na po natin yung ating mga gulay, itong ating mga sitaw, pati na rin po itong ating mga puso ng saging, ilalagay na rin po natin lahat para lumambot na. Dadagdag ko na rin po itong mga talong. Dadagdag ko na rin po itong buntot ng kalabaw. Ayan po, at lalagyan ko po siya ng cornstarch para magkaroon po ng kaunting lapot itong ating niluluto. Lalagay ko na rin po itong mga tangkay po ng pechay. Ayan. Ayan guys, at luto na po ang ating ginabot na kare-kare. Ayan. Ayan guys, at magpapasabaw po tayo sa kapitbahay ng ating nilutong kare-kare. Nilagyan ko ng alamang sa ibabaw. Tao po! Tita Huya. Ayan.
May pahinga namang ulam. Lagi na lang may pahinga ulam.
Bigay mo sa Tita Huya, ayan. Kare-kare.
Lagi na lang.
Tatay, oh, pwede po. Ulam ninyo ni Tia.
Mm. Salamat sa ulam.
Tia, nakakagutom.
Salamat!
Lapot.
Makikakakain pa yung makakakain na naman.
Kare-kare. Oo, talaga may bagoong pa sa ibabaw.
Lapot, lapot. Ay, may ka may kanin ka na wala?
May doon.
Pag kayo walang kanin, ay kami maraming kanin.
May doon kanin.
May sinaing po kayo.
Oo, madami kaming kanin ng tatay. At yung dalawa doon naman sa street kakain.
May masarap nga.
May gulay.
Sige, marot mamaya.
Titikman eh.
Ini katay marot uli mamaya.
Oo.
Ini.
Wala kumain na, oo. Wala ka pa kumain.
Agay ka ta.
Yan guys, at maghahain na po tayo. Ayan guys, at eto na po, luto na po ang ating kare-kare na buntot ng kalabaw. At
Ba't isang balaw?
Ginhawa. Aba, ilapit na lang din. Oh. Sige.
Yan ay sili. Tira, oh. Fight.
Bye.
Pray.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa lahat po ng mga biyaya na natatanggap po namin sa araw-araw. Salamat din po sa pagkain na nasa harapan namin ngayon na magsisilbing kalakasan po ng aming katawan. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Kain na na!
Oh, kain na na. Aba.
<laughs> Bye! Hindi po nag-almusal si Bossing galing sa palayan. Una muna ay galing sa sasahan. Tapos nagpunta ng... Ilapit mo sa iyo, Bossing, para hindi ka nakaano.
Mama, oh.
Hindi, ayos na yan. Ito ilalapit ko.
Sarap.
Oh, tutoy.
Kapala po yung masarap na.
Mga... Mga gutom na po. O, oh, idro ang kanin.
Hmm.
Kain na na. Ilapit ninyo yung kuwan.
Kaya pala Laguna.
Yung ulam. Kanini. Sino binabato?
Tutubig.
Oh, ginhawa. Sarap ng hangin.
Oops.
Wala pong electric pan. Nanggagaling lang po yun sa bintana. Napakasarap. Lapit ninyo at baka magtulo, Idro.
Talong.
Lapit mo.
Kain po.
Kain na po.
Bakit malak ng tutubig?
Ay, magtutubig.
Init pa.
Bakit malak ng tutubig? Kain po. Okay. <laughs>
<laughs>
Yung stock, ano mo?
Aba, Idro, ba't di ka nagkakanin? Lapit mo ninyo yung
Sarap ng sabaw. Ang gusto ko po dito sa kare-kare ay puso ng saging.
Ito na nilagay kung puso ng saging.
Mm.
Ba't kayo walang kanin? Puro kayo papaklaang. Ayaw nun.
Meron na kain. Busog pa po ako ng saba.
Ayaw nga pala, hani. Nagprito po si Milot kanina ng saba. Busog pa ng saba si Milot, kaya nagpapapaklaang po siya. Ay, ikaw, Idro. Busog ka rin ng saba. Ulam lang po ng kinakain nila. Si Bossing lang nagkanin at saka po si Nini.
Hindi pa alam gumagana eh.
Hindi po sila nag-almusal.
Tipid tayo sa kanin.
Ang almusal po nila ay saba kanina.
Napakaginhawa po ng hangin na nagmumula sa bintana. Parang may electric pa, no? Ang buhok ni Nini nililipay. Kanin, bossing. Pwede pang kanin, ah.
Bunyo ito na yun, laman ito eh.
Wala po si Dudutski at umuwi muna po sa kanila. Kaya kami laang muna. Napakaganda naman po ng view dito sa labas. Kahit katanghali ang tapat ay malakas po yung hangin. Kaya pumapasok po dito sa aming bintana yung hangin ay talaga naman pong napakaginhawa. Preskong presko ang hangin. Preskong presko.
Busog na ako.
Kaya naman yung aking mga mag-aama ay ganado. Ah. Aba, may ulam pa doon.
Busog na ako eh.
Sa ano? Sa kaserola. Sa steamer pala. Ano masasabi niyo sa luto ko, Nini?
Sarap po.
Yan, tingnan po ninyo yung buhok ni Nini at nililipad ng hangin.
Ay, Oli. Hindi na naman na ha.
<laughs> Kaya nga, biglang nawala yung hangin. Ayan po, at habang kumakain pa po sila ay dito ko na po tatapusin tong aking vlog. Muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-iingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye!
Bye-bye!